JM Ibarra and Fyang Smith looking forward to the next level na ang kanilang relationship?
Meron ka bang Valentine's plans for today? Of course! Pwede mo ba i-share sa amin yung plans mo? Kasama ko siya mamaya.
After nga ng event ni Fyang Smith sa Caloocan, ay excited at mabilisan agad ang pagpunta nito sa venue na kung saan ay makikita sila ni JM Ibarra.
I just woke up from a dream. You and I had to say goodbye. I don't know what it all means.
At ibinahagi nga ni Miss Nam sa kanyang TikTok ang naturang preparation ni JM Ibarra sa kanilang exclusive date ni Fyang Smith. Narito ang naturang video, ating panoorin at pag-usapan.
To be honest with you guys, yung event na yon, plinano talaga yun ni Nonong last month pa. As in, pagpasok pa lang ng taon, plinano niya na talaga yun. As in, ang perfect nung place. I just wanna say thank you so much to Mr. Francis Ong. Isa din talaga sa punong abala. Siya talaga rin na nag-effort talaga. As in, talagang yung place, yung red carpet, yung petals, yung music, yung taong kinuha para sa kakanta. Grabe! Sobrang ang perfect talaga. Nung place talaga, alam mo yung kahapon talaga, ang nangyari talaga nun, di ba all set na nga sila kahapon? Ready na. Kaso ang nangyari talaga, kahapon, nung all set na dun sa event place, si Marcus, pumunta kasi siya sa mall kahapon. Pumunta siya sa mall para bumili rin ng gifts sa mami niya at saka dun yung kasamang daddy niya. Kaso dala ni Marcus yung kotse ni Nonong kahapon. Nonong is JM. Dala ni Nonong yung kotse kahapon. Dala nila Marcus yung kotse kahapon ni Nonong. Eh, anong oras na? Parang magse-7 na or 6:30. Basta magse-7 na.
Ano, wala pa sila Marcus. Yung pala na-stuck na sila from Mega Mall, malapit lang naman siya sa condo namin. Kaso na-stuck na sila, hindi pa sila nakakauwi ng bahay. So kami parang, uy, kabado 20 na kami. Eh, anong oras na? Kailangan makapunta na si Nonong dun. Alam mo yung parang, hala, wala pa kaming mahanap na, as in, sa sasakyan niya. Ganun kakaba na kami. Eh, anong oras na? Eh, si Fyang, mag-on the way na siya dun sa event place. So, parang kaming lahat, hala, asan na yung sasakyan? Ganito, ganyan. Parang yung feeling na gusto mo nang lumipad. <laughs> Gusto mo na siyang, gusto namin lumipad, gusto namin tumakbo. Pero yung event place na paggaganapan niya, around lang din naman sa Shaw lang. Sa Shaw lang din naman siya. Buti na lang din talaga, kahapon, alam mo ba to the point na naisip na namin na, huy, mag-grab ka na lang kaya o kaya mag-angkas ka na lang kaya. Tapos yung kotse mo, ihahatid ko na lang dun sa'yo dun sa event place pag dumating na sila Marcos. To the point na ganun talaga. As in talagang, <laughs> kinakabahan na kami. Eh kahapon kasi, sobrang daming tao sa labas. And alam mo, parang naging Pasko nga kahapon, di ba? Sobrang parang ganun naging eksena. Ang dami nakaporma, ang dami may dalang regalo, di ba? Sobrang, ano, ang dami talagang tao sa labas. Kaya ganun ka traffic, tapos sumabay pa ang sahod. Kaya yung mga tao, ang dami talagang nagde-date sa labas kahapon. Kaya alam mo yung kahapon, yung kaba namin, kahit saan ka tumingin na mapa, sobrang traffic talaga. Kaya kahapon sabi ko, lo, late na, ay, buti na lang nung dumating si La Marcus, sakto, na pa-ready na kami, papunta na din talaga si JM dun sa event place. Tapos, buti na lang talaga nabigyan si JM ng way na mas malapit, mas madali makakapunta dun sa event place. Buti dun siya dumaan sa isang parang subdivision, kaya nakarating agad siya. Buti na lang din, nagpapasalamat rin ako sa traffic ng EDSA, <laughs> na traffic si Fyang, <laughs> kaya nauna pa rin si Nonong nakarating kahapon. Kasi di ba, kung isipin niyo, kung una-una si Fyang dun sa event place, hindi masyadong sweet. Pero buti na lang na una talaga si Nonong talaga. Alam mo yun kagabi, sobrang <laughs> kinakabahan na kami, aabot ba? Sana mauna siya. <laughs> Yung kaba namin talaga sobrang, sana mauna siya. Buti na lang po, nagpapasalamat kami talaga na traffic pa po si Fyang sa may EDSA, kaya nauna pa rin talaga. <laughs> Kaya yun, kahapon, pero kasi wala ako dun sa, ano, kung sa event place, ang naandoon naman si Sir Francis naman ang bahala dun. Kaya kagabi, sabi ko talaga kay, di ba may kausap ako kagabi, sabi niya, maglabas naman ho kayong video. Wala akong ilalabas na video. Kalampagin niyo si Sir Francis. Buti na lang si Sir Francis Ong, inilabas niya na agad ang video. Ah, nauna si Nonong. <laughs> Yung kilig talaga. Grabe. Pero alam mo kahapon, yung takbo ko talaga, naghahanap na akong, uy, Tumatakbo ako tapos naghanap ako ng angkas na pwede niyang pagsakayan. Dito ka na sumakay. <laughs> Di ba? <laughs> Love sila ni Lord. Totoo yan. Umayon din talaga. Isipin mo ha, yung place malapit lang. Kaso nga kasi yung condo namin, naandun siya sa Tiendesitas, traffic. Naandun siya sa daanan papuntang Mega Mall, traffic. As in, kahit saan ka dumaan kahapon, sobrang traffic talaga. Buti na lang talaga nabigyan si Nonong ng way. Iba rin talaga. Iba talaga yung ano, yung iba talaga yung eagerness mo kapag talagang gusto mo yung gagawin mo, talagang nakagawa siya ng paraan para makalipad siya ng mabilis. Andun agad siya. Pagkakita ko, <laughs> ah, andun na siya. <laughs> Nauna siya. Di ba? Tapos, ano nakakakilig pa sa kanila? Oh, thank you. Magpasalamat tayo, Antugon. Thank you sa traffic sa EDSA. Na-traffic pa si Fyang, kaya nauna pa rin talaga si Nonong. Di ba, yung feeling na taranta, ganun kami kataranta kasi nga dahil even sila si Jordan, nagmamadali na rin siya. Maaga silang umalis ng Mega Mall para makauwi, kaso nga na-traffic talaga sila kagahapon. Buti na lang paglabas namin ng condo, as in ang bilis, dumating agad sila Marcus. Sakay agad si Nonong, sabi ko sa kanya, bilisan mo na pero mag-ingat ka, dahan-dahan lang sa pagdadrive. Sabi niya sa akin, ano ba, mag-iingat ako, dahan-dahan o bibilisan ko? <laughs> Parang, hindi basta, bilisan mo na, lumipad ka na. Ganun na talaga yung ano, sobra. Sobra, sobra talaga. Pero alam mo yung itsura nila kahapon, ang gandang tingnan. Si Fyang, napaka-elegant sa kanyang white outfit na sobrang white na white. Habang si Nonong ang outfit niya naman, plain black na sobrang, ah, grabe, ang ganda nilang tingnan. Plain white, tapos plain black. Talagang, <laughs> ang sarap tingnan. Kaya dito ako sa Baguio ngayon. Ako tong walang date. <laughs> Salamat. <laughs> Di ba?
Nandun ako.
Yun sa mga picture together, hindi ko pa alam. Hintayin natin sila na maglabas ng picture together. Ibibigay yan, maniwala kayo. Kilig sobra. Alam mo yung kilig kahapon, yung excitement, yung kaba, halo-halo na kahapon. Alam mo bang hindi lang talaga yung tsinelas ang itsura ko kahapon? Tumakbo ako nakasando. Yung sando ko na pangtulog, nalabas yung wala akong bra. As in, alam mo kung sino na lang pinapara ko kahapon na isakay niyo po to, isakay niyo to. <laughs> Parang ganun na, nagmamakaawa na ako talaga.
Na-discount kay Azur.
Hindi aware si Fyang dun sa surprise. Ang alam lang niya, magkasama sila. Pero hindi niya ina-expect na ganun. Grabe. Alam mo yung pag nagmamadali ka, yung kaba mo, yung itsura ko kahapon, hindi ko na alam ang itsura ko kahapon talaga. Andiyan na siya. Maghintay kayong lahat. Andiyan na. 'Di ba? Grabe yung ngiti talaga.
Pero kung titingnan nyo sila yung outfit, di ba? Dati ang Valentine couple red eh. Pero ngayon talaga ang Valentine, ang class nilang tingnan doon sa plain black si Nonong na napaka, di ba? Ang formal tingnan.
Meron na ma'am, sabi niya. Tapos sabi ko, ah sige po, sabi
Ay, ang formal tingnan kahapon. Tapos si ano naman, si Fyang naka-white na pure white. Sobrang ang klase niyang tingnan.
Children.
Di ba, at ang kinabahan talaga ako kasi ngayon, tsinelas ko, magkaiba talaga kahapon talaga. Napansin ko na lang talaga. Natawa na lang talaga kami.
Para accessible siya sa SM Pampanga.
Doon na natin sila hintayin. Para
Yung about sa lahat yun, all set na kahapon doon. All set na talaga. It's just that yung kaba namin kasi nga, ano talaga eh, yung traffic, alam mo yung parang
Pa kami.
Bababa sila Rob.
kompleto na, all set na, baka masira pa dahil lang sa traffic, 'di ba? Naka-red carpet pa, true, at saka may petals yun ng roses. Huwag kayong paano-ano dyan. Pero grabe, I just wanna say thank you to Mr. Francis Ong. Isa talaga siya sa mga punong abala. Siya talaga
Ah, oo, i-update kita.
ang president. Grabe.
Para ano, may discount.
'Di ba? Yung suot nila pang Wattpad, grabe.
Yung valley niya is yung letter V and then
Plain white si Fyang na napaka class, napaka demure, napakalinis, napaka perfect, parang Barbie.
at iba yung ano, tapos LLP1.
Tapos si Nonong napaka handsome dun sa black niyang suot, plain black, grabe. Sugurin si Sir Francis, <laughs> yes po, si Sir Francis po. Awa na lang sa kanya.
Tata, huwag kang manigaw.
Bakit po wala ka dun sa ganap kagabi? Bi, yun naman ay ano, dinner naman nilang pang date.
Ayoko na nga bumoses sa
Siyempre hindi na kami kasama doon. Yun ay para sa kanila na lang din talaga.
Ay, okay na yung food natin.
Pero alam mo, nakakatuwa din talaga si Nonong kasi ang plan talaga ni Nonong,
Mi,
Asan ba?
after the event, magdi-dinner
sa resto.
Sa baba na?
kaming family.
Or di na sa labas?
Oh, ay hindi na.
Kaso sabi ko pupunta akong Baguio.
Huwag ka na kain sa labas!
Di ba nga, Bangge, paano naman ako pupunta dun? Magkaiba na nga ang tsinelas ko. Kahapon kaya lang ako tumakbo talaga kasi nga, as in, naghanap kami na masasakyan na mabilis. Yung iniisip namin, saan makakasakay? Kailangan niya makarating doon. Alas 7 na. Yung, alam mo yung kabang ganun talaga. Yung parang sisigaw ka na. <laughs> Yung kaba ko kahapon, 50-50 kaba at 20 talaga ako kasi hindi ko alam kung... Kasi ang pangit na magiging, ano, kung mauna si Fyang, di ba? Pero buti na nakaabot na una pa rin talaga ang aming nonong, ang aming Superman. Ewan ko ba dun, lumipad ata yun talaga. Grabe. May pagka-Superman. Hindi ko na alam yung information ko ng oras na karating si Fyang, syempre. Kasi nga na, team bahay ako kahapon. Ang naandun ay si Sir Francis. Si Sir Francis ang ating kalampagin. <laughs> Standard talaga ngayon si JM. <laughs> Grabe. Best man talaga. Pero alam mo kung nandun kayo kahapon sa ano <laughs> namin, sa eksena namin, kakabahan din kayo talaga. <laughs> Sama kami. Sige na, bye-bye. Love you.